Kaninong artista ka hindi nagagalingan?
<laughs> Ang ganda. Ganda.
Pwede namang hindi magaling umarte o ano. Ah, talaga?
Sino, sino? Ah, okay.
Sa, sa, sa akin kasi, basta yung ano, hindi iba lang yung ano niya. Nadadala lang siguro ng kanyang ano.
Hmm.
Para sa, ewan ko, sa akin lang.
Mm.
Artista ba ko o sa magagaling na sa mga
Hindi, ano yan? Ah, dad- dadagdagan ko lang yung sinabi mo. Ako kasi, I consider myself, pag tinatanong ako, ano ka ba? Ah, komedyante na marunong umarte or artista na marunong mag-comedy? Ki- Kinakategorize ko sarili ko, artista na marunong mag-comedy.
Oo. Mm.
Yan ang ano ko. Ngayon, may, merong baliktad. Merong komedyante na marunong naman umarte.
Mm.
Or marunong kumanta or marunong, di ba?
Di ba? Um, yeah.
So,
Mm.
Yun.
Yun. So, kumusta experience mo dun? Mabait ba siya talaga o ano? <laughs> Hindi.
sa akin, hindi.
Mm.
Hmm. Bakit hindi siya mabait sa'yo?
Ma- well, marami na nagsabi niyan.
Oo.
Ano siya, ah, ano lang siya talaga.
Hmm.
Um, superficial lahat.
Okey. Hmm.
Kasi yung ugali, hindi na, na nababago yan eh.
Mm.
Innate na yan eh. Bago mo,
Ah, yes, yes.
Mm.
naniniwala kasi ako na hindi mo na-attain yan. Andyan na yan.
Mm.
Nabigyan ka lang ng power. Kaya mas lumala.
Tama, tama. Na ma-magnify lang.
Oo.
Ah. Marami na rin nagsabi niyan.
Mm.
Totoo.